Hmm.
Init lagi.
Ha? Init gani daw. Huwag ka kabantay naman eh, kayo ba? Meron niyang apoy kaya init.
Ghost Hunter eighteen.
Uli na nito. Muna bahala sa kwintas.
Labas ka muna dyan, mag-usap tayo. Okay, labas. Dali, dali, dali. Ayo talaga oh. Pinapawi ako. Ah, siya na daw yung bahala sa kwintas. Pero siyempre, eh, hindi ako kampante. Yan, lumabas. Tura, tura. Hindi ako naniwala sa'yo, Ely. Huwag ka dyan, huwag ka dyan. Di, dito ka. Kung totoong ano ka, dito ka, dito, dito ka banda. Huwag dyan. Ha? Sige, labas ka. Labas ka. Paano mo kukunin ang kwintas? Paano tayo mag-uusap nito? Wala naman akong ano dyan sa kwintas. May panlaban na ako. Ely, gitraidor ko nimo ba? Unsa may hinungdan nimo kung gitraidor?
Kontrol ko ang busaw.
Gikontrol lagi ka ni Busaw. Ha? So katuloy nakit-an ta ka, kontrolado na di ka ato.
Ha.
Unya, ano nagpapaloy-paloy man ka nga nagkuyog ta? Bakit bakit ka sobrang bait mo yung nagkasama tayo? Ha? Ninakaw mo pa yung kwintas? Yun ang dahilan kung bakit binubuhay niya yung ano, yung lalaki na pugot. Ha? Sige na. Paano mo gawin yun?
Wala ko sa busaw.
Ha?
Ako na suwaka sa busaw.
Ang lakas ni Busaw. Sugatan yun, may sugat yun. Ang lakas ni Busaw tapos makukuha mo? Hindi ako kampante niyan. Pero in fairness ha, tinitira mo yung isa, yun know, tinitira mo doon, no? Nasaan si Busaw ngayon?
Sa banyo.
Ito na nga, ito na nga yung daan eh. Ha? Sige. Labas ka, labas ka, usap tayo, dali. Sige, sige, naawa ko sa'yo. Dali, dali. Labas, labas. Dali. Hindi naman kita saktan. Sige na. May porsyento, wow. May porsyento na kasi yung ano mo, sinabi mo na, yun. Paano? Ah, dali, dali. Di- dito ka, dito ka. Sige, please lang, dito ka, dali. Lapit, lapit. Dali. Baka ikaw na naman yung isunod ko. Dito ka, dali. Dali. Dali, dali. Ayaw, diha. Sige, lapit ka. Dito, magantay ako. Magantay ako. Dali.
Pagdali, kay kaulion ako. Grabe mga kantero, ayaw talaga. Oh. Wala kang tiwala sa akin? Niloko mo na ako, tapos ikaw pa yung walang tiwala sa akin? Gunggo. Why? Ayun. Baka may mga kasamahan pa ka dito, ha? Ha? Sinangan pa kayo mga kauban dire?
Na.
Wala na?
Na.
Ha? Pinangga na ba kay kang busaw? Unsa may purpose ni busaw nga gikontrol ka? Ha? Si purpose ni busaw nga gikontrol ka?
Makuha lang ang singsing.
Para makuha lang ang singsing? Alam din ni Busaw yung kahinaan ko, no? So ngayon pag-usapan natin kung paano mo kukunin yung singsing na napakalakas ni Busaw ngayon, lalo na't hawak niyang singsing. Tapos ikaw kinokontrol pa? Ha? Maasahan ba kita, dali? Lapit, lapit, lapit. Kasi may naisip ako, dali. Dali na yun. Labayon ta karon. Pero tingnan niyo po, marami nang tumitingog-tingog sa paligid. Dali. Hoy, ano yan? Nasaan yung isa? Tura. Tura yun yung isa. Oh. Dali. Lapit sa akin, mag-usap tayo. Dali. Pagplanuhan natin to. Sigurado ka ba sa sinasabi mo? Ha? I-ganon yung mukha mo, be. Ipalabas yung ano mo. Ipalabas, dali. Ipagawas. Para makita sa mga viewers nga ikaw gina. Dali. Putik tiil ng sibat. Dali ba? Ipano mo? Eh, sige. Gawas, dri. Pakita, pakita, dri. Pakita. Kana. Hangad, hangad, di ka maklaro. Tura, kana. Mayo. Gi balik. Ibalik, sumula ni mong daong di. Tigtiil ka. Ang sakit pa ng itlog ko. Ganito, dali, mag-usap tayo. Lapit ka dito. Grabe no? Grabe yung kursunada mo. Tinitira mo yung kasama mo. Sino ba yan? Kinsa man to?
Ano ka?
Oh, maraming tumitingog-tingog sa paligid. Maraming tumitingog-tingog sa paligid. Baka nakinig si Busaw ngayon. Mahirapan tayo. Ha? Ha? Mahirapan tayo. Ano? Anong plano mo? Dali, dali. Mag-usap tayo. Anong plano mo? Kung paano mo makukuha yung kwintas para hindi na ako mahirapan din. Ha?
Unsay imong plano? Unsay plano nimo? Dali. Suko kay akong viewers sa imo ha, kay gitraidor ko nimo. Akala mo masaya sila? Ngayon, babawi ka. Kung gusto mo, ang sinasabi mo sa akin, tulungan mo ako. Nagmamakaawa ka nga tulungan. Humingi ka pa ng pasensya. So ngayon, nakaprove ka ng isa. Hindi pa yun sapat. Ha? Napas mo pa ko si magkuyog-kuyog, tibaghaka ka. Kayon lang ginawa mo sa akin. Unsa man, dali. Istorya, unsay plano nimo?
Wala ko ito busaw.
Seryoso ka? Ha? Di na ko nimo traidoron. Dili na. Wow, lumamig yung hangin. Pasintabi po, tabi, tabi, tabi. Pag siguro, pag sure ba? Ha? Unsa may imo ang kapasidad nga imong makuha? Hoy! Ano yung capacity mo na makukuha mo? Na grabe kalakas ni Busaw. Ha? Sige. Ano? Gawin mo ba talaga? <sighs> Sigurado ka makuha mo? Ha? Sigurado ka? Sige, susugal ako. Di baling pagalitan ako ng viewers. Pero susugal ako. May ibigay ako sa'yo. Gusto mo? May ibigay ko sa'yo. Ha? Ibibigay ko sa'yo yung isang mutya. Pero pangako, ibalik mo sa akin. Ibalik mo sa kuwa. Ha?
Kauban ang kwintas.
Kauban ang kwintas? Putig tiil. Pero tuturuan kita kung paano mo gawin yan. Ha? Babalutin mo ng ano, ng lapok. Ito, ito. Yung putik, ha? Yung lapok ba? Baluta o lapok, ha? Babalutin mo ng putik ang mutya ko. Pagkatapos, pag malapit ka na kay Busaw, iano mo sa ulo niya. Sa mismong ulo talaga. Ha? Ha? At kunin mo yung kwintas. Ha? Pero paano ka kapag malaman niya na ikaw yung gumawa? Tapos ka. Ha?
Uban ko sa iha.
May, sasabay ka sa akin. Ha? Sasabay ka sa akin? Pwede rin, mauta ka rin. Sige, ganito. Yan ako sa'yo. Eh, pero, paalala lang, huling beses na to. Ha? Hindi mo gagamitin ng mutya sa masama. Kasi, kontrolado ko rin yan. Ha? Pwede ko yung makuha o mawala sa kamay mo. At isa lang talaga ipapangako mo, huwag mong ibigay kay Busaw. Sige, ito. Tara, dito ta. Sige, mauna ka. Bibigay ko sa'yo. Pero mauna ka. Dito, sa may putik, sa may putik, sa may putik.
Mga ka-hunter, sana po maunawaan niyo ako. Yan o. So may putik. Oh, dito. May putik dito, dito, dito. Ah, dyan, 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 banda, dyan. Dali, ayaw pakilid. Dyan, dyan banda. Dyan banda. Pero ito lang ano, ito lang isang ano. Ah, uh, hoy. La, may gumagalaw. So yun, mga ka-hunter. Gawin natin to. Sana po maunawaan niyo ako. Pero ito yung ibigay ko sa kanya, isang mutya. Tingnan natin, subukan natin to. Pero makukuha ka natin uh, pa rin ito. Huwag kayong mag-alala. Kung tataydirin natin siya, ito, matatapos ang buhay niya dito. Gawin ko muna to, no? Diyan ka lang ha. Yan mga kanter, ito yung gawin natin. Handa ka na? Lah, akong ispat na pod. Ha? Ah. Ayun. Uh, bigyan natin siya ng isang pagkakataon. So, pasensya na po talaga sa inyong lahat dyan, no? Asa na po maintindihan niyo po ako. Susubukan natin. Huwag kayong mag-alala. Hindi niya ito magagamit. No? Kasi nandito sa atin yung holy water at saka ang katas nito. Yung bang pinaghumulan ko ba, pinaglagyan. At saka isa lang naman na parte ang ibigay ko. Sige. Ha?
Oo. Init lagi.
Hmm. Ha?
Init.
Init gani no? Huwag ka kabantay naman, eh, kayo ba? Meron niyang apoy kaya init. Yan, tingnan natin kung ano yung diskarte niya. Kung naalala niyo po yung sinabi ko kanina, madiskarte niyo yan. Yan. Dandanin mo lang, huwag mong kapalan ng gusto. Yan, nahawakan lang niya. Putik. At saka hindi yan matitrace ni Busaw kasi may putik yan. No? Bato umo po yan. Pero yun, hindi na yan mahalata. Agay, sumakit yung tiyan ko.
Ano ya?
Hmm?
Padulong na si Busaw.
Papunta na si Busaw dito? Huwag kang mag-alala, mas okay yun.
Sige, anong gawin mo yan? Kung saan mo na paggamit? Agoy. Saan mo na paggamit?
Yapak sa ulong busaw.
Ha?
Yapak sa ulo ni busaw.
Ihapak sa ulo?
Oh.
Huwag mo ano ha. Kamu na mga counter, palit flashlight tayo. Palit ano tayo. Naunsa man eh. Kanina pa kasi ito. Uh, grabe na pong inita. Mano, mag-usap tayo. Okay, laka, ano ba yan? Grabe. Sa sobrang init, sumisiga yung ano ko, flashlight ko. Dali. Ano yan? Ano yan? Na okay na yan?
Oh.
Ha?
Oh. Ito si busaw dyan.
Papalapit na siya. Ha?
Ito si busaw.
Mas mabuti na papunta siya dito. No? Mas mabuti yan. Anong gawin mo yan? Kinakailangan na alis ka. Pero, mag-usap tayo ng masinsinan. Anong gawin mo dyan? Ha?
Unang yapak sa ulong busaw. Paano kong singsing?
Isa yung paalala ko sa'yo. Ha?
Hmm.
Huwag mong gamitin yan. Sa alanganin ka. Ha? At saka, paalala ko sa'yo, hindi mo magagamit sa masama o laban sa akin.
Hmm.
Ha? Nagtiwala ko sa'yo ng pangalawang pagkataon. Pangalawa na to. Sana, unta lang, unta. Tao na kang istorya. Ha?
Hmm.
Kabalo ko nga di ka suwang. Kay may istoryahan ako ganina. Mo na nga, ang tingin na. Ha? Kay kung mabuhat na nimo, ihatag ko na sa imo. Kung mabuhat na nimo. Ha?
Hmm.
Sige. So, uwi ako. Anong anong plano mo talaga? Anong plano mo para makabalo ko?
Ito, paano kong singsing?
Unsa?
Balik na ko sa inyo.
Unsa?
Paano kong singsing na may kwintas?
Kuhaon, kunin mo yung singsing na may kwintas. Ha?
Balik na ko sa inyo.
Isang ano yan, buwis buhay din yan. Ibigay mo sa akin.
Hmm.
Sige. Saan tayo magkita?
Ito pa ganay na.
Doon kanina?
Oh.
Parang papalabas na yata si Busaw. Parang naramdaman ko na. Sige, magtago ka. Baka... Yun. Tayo naman mga kanter. Lala, tura. Tayo naman. Kaya alis. No, atras tayo. Kasi sabi niya doon tayo sa ano. Doon yung isa. Oh. Tura. Ili! Ili! Dali, ragod. Dali ba, dali? Ili! Masakpan kang busaw ng trabaho. Ha? Lalala, grabe. Yung isa, oh. Lala. Bahala na siya diha. Diham ng plano. Yun ang isa.
Diyan kasi yung ano, bahay. So ang gaga, ang sinasabi niya, doon tayo magantay. So papunta tayo doon, no? Kasi paparating na daw si Bosaw. Iwan ko lang. Magtiwala lang tayo mga kanter.